So mali, mali, mali po ang identity ng taong inuhulaan nyo na, hula nyo, bale, hula nila.
Hindi na nga matutuloy ang pasabog ni Annabelle Rama na inaabangan ng mga netizens. Magugunitang noong Martes ng gabi, February 27 ay nagpost sa Facebook ang talent manager na nanggigigil, gusto raw manampal at manabunat ni Annabelle sa isang taong nagmamalinis, na kanya-kanyang hinulaan ng mga netizens kung sino ang tinutukoy ni Annabelle. Napakainit ng ulo ko ngayon oras na ito. Gusto kong manampal at manabunat ng tao nagmamalinis, akala mo kung sinong Santa Mania. Abangan nyo bukas ang kwento ko. Mababasa sa Facebook post ni Annabelle. Maging ang celebrity doctor na si Richard Mata ay napakomment sa post ni Annabelle nang nabuga ko yung kape ko. Noong February 28, marami na ang nag-abang sa pasabog ng talent manager. Ma'am Annabelle Rama, tapos ko na po lahat gawain sa bahay, waiting po ako ng live, saad ng netizen. What time po para makapag-alarm ako? Tita, ano pong life update? 11:50 na po as of writing. Nakailang balik na rin dito sa profile niyo po, sabi pa ng ilang followers niya na laging nakaabang sa mga pasabog sa social media. Sa kanyang Facebook account ay nagpost naman ang celebrity doctor na si Richard Mata ng mga sumusunod, na isa rin sa nag-abang sa i-splok ng talent manager. Tita, tanghali na, wala pa kaming update, ganito pa naman kami kagabi. Tita Annabelle, tapos na po kaming kumain. Malapit na po kaming matulog. Tita, isasauli na po namin yung nirentahan naming mga monoblock. Mag-film viewing sana kami ng mga revelations mo. Okay lang tita, don't worry. May huling hirit pa si Dr. Richard Mata. Tita, nagtatampo na kami sa'yo tita. Kasi feeling namin mas importante pa si Richard sa'yo kaysa sa amin. Samantala, sa isang episode ng Anything Goes na na-upload sa Abante YouTube channel ay nabanggit ni Abante Entertainment Editor Jun Lalin na hindi na nga matutuloy ang pag-isplok ni Annabelle dahil nagkausap na daw si Annabelle at ang taong nagpainit ng ulo niya. Aniya may ginawa ang taong pinaparinggan ni Annabelle para hindi na ito magalit sa kanya. Binanggit din nito na mali ang hula ng mga netizens kung sino ang tinutukoy ni Annabelle sa naturang post. Pero syempre, wala nang kwento si Tita Annabelle kahapon, Wednesday, kasi hindi na mainit ang ulo niya sa taong yun, nagkita na rin sila noong Wednesday night, so mali, mali-mali po ang identity ng taong hinuhulaan niyo, pahayag ni Jun Lalin.